Apat na pong mga estudyante sa Bonifacio Elementary School sa Baguio City ang nakatanggap ng regalo mula sa Joint Task Unit Panagkaykaysa at Project Kalinga Team ng Regional Mobile Force Battalion fifteen. Apat na pong mga estudyante sa Bonifacio Elementary School sa Baguio City ang nakatanggap ng regalo mula sa Joint Task Unit Panagkaykaysa at Project Kalinga Team o P K T ng Regional Mobile Force Battalion fifteen. Nabigyan ang nasabing mga estudyante ng bagong bag at iba't ibang mga school supplies. Ang nasabing programa ay isa sa mga aksyon ng kapulisan upang itaguyod ang pagkakaisa at isulong ang kapakanan ng komunidad.
The Regional Mobile Force fifteen are working tirelessly to keep our community safe with strength and precision. Our unit stands strong in solidarity, providing unwavering support to white area operations, ensuring peace and security for all. With C W A O's proven reliability and commitment, we are firm in our mission. Rest assured that we will continue to uphold our duty with honor and integrity. Together, we serve with dedication and excellence.
Hinihiling naman ng R M F B fifteen sa mga mag-aaral na magsikap sa kanilang pag-aaral dahil sila ang susunod na magiging mga leader na magproprotekta, maglilingkod at magsisilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon.
Ang aming mga benepisaryo, hinihiling ng Regional Mobile Force Battalion fifteen na bawat aral ay maging hakbang tungo sa inyong pangarap. Lumago kayo na may disiplina at tapang at balang araw ay maging mga leader na magproprotekta, maglingkod at magsisilbing inspirasyon sa susunod na henerasyon.
Ang Project Kalinga ng R M F B fifteen ay isang progresibong proyekto na naglalayong ilihis ang mga kabataan mula sa maling landas. Ito ay sa pamamagitan ng pakikipagtulungan at maayos na pakikipag-ugnayan ng mga kapulisan, kanilang mga partners at stakeholders at mga mag-aaral. Isa rin ito sa mga counter-white area operations nila upang paunlarin ang lipunan upang hindi sila madaling kapitan ng manipulasyon at pananakot ng communist terrorist groups. Nagpasalamat naman ang pamunuan ng Bonifacio Elementary School sa nasabing gift giving at sa walang sawang pagsuporta nito sa paaralan.